Jun! Jo! Jun, asimawa! Ha? Doon sa loob pa. Jun, nakan na, oh. Kan na si Mawa.
Hindi ba kayo?
Hindi pa.
Parang maling-maling iniwan natin yung
Uy! May palaka!
Pag may nadulas sa sabay-sabay na yan.
May nadulas, may nadulas.
Uy! Uy!
Ba't mo tinulak naman? Tinulak. Tinulak?
Tsinelas mo?
Uy, kakaiba tong cave na to, may palaka.
May tumutulo.
Kinis na bullfrog.
Oo. Oo mo, nakaturang ka ba? Anong palaka yan, bro?
Ay!
Uy, dapat tanggalin natin tsinelas na.
Oh, wala na hawakan si Sola.
Di pa tayo.
Ay, palakang may buhok. Ngipin lang.
No, please, tanggalin ko na kaya yung tsinelas ko.
Tatanggalin niyo naman po yung sa loob. Magpapaa kayo. Paa ka na lang?
Ha?
Pwede kamay.
Paa na lang kayo. Hindi, rubber naman yun.